Sumampa kaagad yung tatlo. Tulo? Posibleng uton, tuon duman ang ano lugod. Ayun, mga idol, binalikan namin dito yung spot dito sa Binariwan. So kasama ko pala ngayon yung ano, yung Team Pana Boys. Ayun sila, oh. May dala na rin kaming lambat para lambatin tong mga hindi lumulutang na tilapia dito na washout. So, ganyan lang yung diskarte ng paglambat dito, mga idol. Inaalis yung mga pinagtataguan ng isda para lumabas sila. Yan, nililinis na yung mga dumi, mga pwedeng pagtaguan ng mga isda. Idol, nakadali na yung ating lambat ng dalawang pirasong tilapia. Ayun pa yung Team Pana Boys. O, yun, mga idol, lipat muna kami ng spot kasi mahina yung ano, kuha dito sa spot na to. Ayan, yun pare, siya, ano, ayan yung nakuha namin dito.
Isang sako ata. Isang sako to.
Isang <laughs> tain lang, isang laglag ng lambat.
Kahalat mo.
Puro tilapia. Ayan, lipat ng pwesto, mga idol. Naghahanap na naman kami ng panibagong spot na may mga tilapia o kaya mga dalag. Ayan, dito kami na naman, mga idol, maglalaglag ng lambat sa pwestong to. Kasi dyan lang sa taas na yan yung fish pond na na-wash out. Yung may kawayan na yan dyan. May fish pond po dyan.
Parang balagbag sila, kaya?
Nakulala mo itong pigpadaraw mo. Yun na di. Namilaog. Ay, may isang tilapia na naman nakuha. Sumampa sa lambat. Ayun, okay, Kuya Mike. May subad an, boy. Ha? May subad, ah. So, ganyan lang yung diskarte namin dito, mga idol, sa panglalambat. Binubulabog yung isda para sumampa sa ano, sa lambat.
Pero
Ngayon, mga idol, may namamana din ng tilapia dito si Klo, oh. Ang galing ng diskarte niya, yung pinapalitaw niya yung ano, yung tilapia yung malaki. Ayan, oh. Tapos papanain niya yung lalapit na tilapia. Isang bayabas. <laughs> Pang ano sa gutom, gamot sa gutom. Ayun, mga idol, may binwit doon, may ano, may huling <laughs> dalag. So ayan, papanain ni Soy. Sabi na sa imong may subad. Dali. Double dead.
Ito naman.
Bako. Dalag, oh. May mga idol yung dalag, oh. Malaki ng dalag, oh. Ayos. Napana ni Soy. Kami, mga idol, ng pwesto. So dito kami sa farm ni Sir Bam. Ayan yung tropa, naglalaglag na ng lambat. Mababaw lang yung tubig dito pero may mga tilapia kami nakita. O ano, ayun oh, may <laughs> ayun oh. Ayun oh, umano agad kay ano, sa ano ni Kuya Mike sa lambat. Sumampa kaagad yung tatlo. Tulo? Posibleng uton, tuon duman ang ano lugod. Tatlo agad yung sumampa sa lambat, hindi pa natatapos ilaglag yung lambat. Ano dyan? Wala dyan. Ayun naman yung dalawa. Pwesto sa baba. So, sisisirin nila yung mga sulok-sulok dyan sa may gilid. Yung mga sumisiksik na mga isda. So, ayun ang dalawa nating maninisid. Si Soy at si Ran. Kadali ng panggata. Mga idol, dahil hapon na naman, so uwi na kami ng Team Pana Boys. So ito pala ang nahuli namin lahat, mga idol, na ano, isda. Ang daming tilapia, tsaka isang dalag. Yung dalag, oh. So naglilinis na sila ng lambat. Kasi pauwi na kami, mga idol. So kung nagustuhan mo yung video ko, mga idol, pa-like and share naman po at pa-subscribe naman po ng channel ko kung hindi ka pa nakapag-subscribe. Hanggang sa muli, mga idol.